San Jose ang mapagpalang manggagawa, huwaran ng mga nagtitiwala sa Diyos at naglalaan ng kanilang mga kamay sa banal na gawain, naririto kami sa harap mo ngayon upang humingi ng iyong makapangyarihang pamamagitan. Hindi lang kami humihingi, ngunit nagtitiwala, nananalig at inihahandog ang ating mga buhay sa pagkilos ng Diyos na sa pamamagitan ng iyong banal na buhay ay nagawa ang maraming bagay. Halina, kaibigan ng mga manggagawa at tagapag-alaga ng banal na pamilya, ibalot mo kami sa iyong balabal ng proteksyon at pag-ibig. Ikaw na pinili upang maging ama ng anak ng kataas-taasan, ituro sa amin ang misteryo ng pagsunod. Sa katahimikan ng iyong hanap buhay bilang isang karpintero, narinig mo ang tinig ng Diyos. Sa lihim ng iyong pang-araw-araw na gawain, ikaw ay isang bayani ng pananampalataya at lakas. Turuan mo kami na hanapin ang Diyos sa mga simpleng bagay. Tulungan mo kaming makita na kahit sa mga simpleng gawain, tinawag tayo na pagpalain ng Panginoon sa pamamagitan ng ating mga kilos. Sa Jose na Manggagawa, sa araw na ito, iniaalay namin sa iyo ang aming mga kamay, aming mga gawain, mga pangarap, at mga pag-aalala. Tingnan mo, San Jose, yaong mga walang trabaho na lulumbay at nawawalan ng pag-asa. Tingnan mo ang mga tahanan na umiiyak sa kakulangan ng pagkain. Tingnan mo ang mga nagdurusa at naghahanap ng panibagong simula. Ikalat mo ang iyong makapangyarihang kamay sa bawat isa. At tulad ng iyong pinangalagaan noon ang banal na pamilya, pangalagaan mo rin ngayon ang sambayanan ng Diyos. Isinasangguni San Jose sa ngalan ni Hesus. Buksan ang mga pintuan kung saan walang mga pintuan. Buksan ang mga daan kung saan lahat ay tila nakasara. Sa gitna ng krisis at pagkabalisa, maging tapat nating tagapamagitan. Hayaan ang mga anghel ng Panginoon na labanan ang ating mga pakikipaglaban. Na ang banal na kapangyarihan na hindi nakikita at tiyak ay dumaloy sa ating mga buhay dahil, gaya ng sinasabi ng salita, ang aking Diyos ay magbibigay ng lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kaniyang maluwalhating kayamanan kay Kristo Hesus. Mga taga-Filipos, Kabanata 4, talata 19. At tingin din natin, O Santo Manggagawa, ang mga nagtatrabaho, ngunit inaapi, inaabuso, at pinagkaitan ng katarungan. Sa iyong pamamagitan sana'y matamo ng bawat manggagawa ang dignidad, katarungan, at mga pagpapala, na ang kanilang pawis ay kinikilala at binabayaran ng makatarungan.
Sa bawat hanapbuhay at sa bawat tungkulin, sana'y lumiwanag ang katotohanan, katapatan at pagmamahal sa kapwa. Kay Jose, isang mapagpakumbabang at matibay na manggagawa, hinihiling namin na pukawin mo sa bawat isa sa amin ang banal na pagkamalikhain. Hayaan nating maging isang gawa ng pagpupuri ang ating mga gawain. Huwag lamang nating gagawin ang ating mga gawain para sa suporta, kundi upang lumahok sa gawa ng paglalang na maging mga katulong ng Diyos sa mundo, mga manggagawa ng pag-asa, mga tagapagtayo ng kapayapaan katulad mo. Anghel na tagapag-alaga ni Hesus, tulungan mo rin ang mga taong ngayon ay pasan ng takot, kawalan ng katiyakan at karamdaman. Ikaw na nakaranas ng pagkatapon, pagtakas at pakikibaka para mabuhay, nauunawaan mo ang mga hirap na nararanasan ng marami. Gumalingin ang mga sugat sa emosyon, palayain ang mga isipan na nakakulong sa pagkabalisa, at ibalik ang kagalakan sa buhay sa mga nawalan nito. Naniniwala tayo sa iyong makapangyarihang pamamagitan, San Jose. Alam natin na ang iyong mga panalangin ay dinirinig sa langit na may espesyal na pagmamahal, sapagkat ikaw ay tapat na tagapag-ingat ng manunubos. Ipamana mo kami, hilingin mo para sa amin, pakigampanan mo ang aming usapin, na ang aming mga kahilingan ay umaahon tulad ng insenso sa harapan ng trono ng biyaya, at sa iyong pamamagitan ay mapagtanto ang mga himala para sa amin. Saad, Anghel na sa mahal na Birhen, magbigay sa amin ng inspirasyon sa paggalang, kadalisayan, kalinisan at tunay na pag-ibig. Protektahan ang aming mga pag-aasawa, ibalik ang mga wasak na tahanan, ibalik ang mga matigas na puso, magtanim ng pag-ibig kung saan ang poot ay nananaig. Turuan kami na pahalagahan ang pamilya bilang isang plano ng Diyos, kung saan ang pag-ibig, pananampalataya at kapatawaran ay lumalago araw-araw. Sa Jose, malugod na lalong matinding panalangin natin para sa pagpapagaling ng ating mga puso. Pagalingin ang mga sugat ng pagkabata, ang mga pagkabigo ng kabataan, at ang mga trauma ng pagtanda. Gamitin ang iyong puso bilang isang ama upang pagalingin ang bawat sugatang kaluluwa, bawat sirang puso.
Itayo muli ang mga pangarap na nawala. Gisingin ang mga natagong talento. Palayain ang mga natatakot at nagdadalamhati mula sa pagkabilanggo ng takot at pagsisisi. Ang santo ng katahimikan at pagkilos, naway gabayan din niya ang ating mga hakbang sa pananampalataya. Huwag tayong panghinaan ng loob sa mga banal na pagkaantala. Naway matuto kaming maghintay tulad ng iyong paghihintay, magtiwala tulad ng iyong pagtitiwala, at sumunod tulad ng iyong pagsunod. Turuan kaming mamuhay ng panalangin, kumilos ng higit pa sa sinasabi namin, maglingkod ng hindi naghahanap ng gantimpala, at magmahal ng walang paghihigpit. Ang tahimik na doktor ng trabaho nag-uudyok sa atin na gawin ang lahat ng may kahusayan, maging ang hindi nakikita ng iba. Maging ang ating mga pang-araw-araw na kilos ay maging buhay na handog sa Ama. Nawa ang ating pasensya, kababaang loob at pagtitiyaga ay maging mga kasangkapan ng pagbabago sa mundo. Nawa ang bawat kilos natin ay magtayo ng mga tulay ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa. Si Jose na pag-anak, kinikilala rin namin ang iyong pag-aalaga sa aming mga anak, kabataan at mga bata. Hayaan silang lumaking matatag sa pananampalataya, matatag sa katotohanan, at mapagbigay sa pag-ibig. Protektahan sila mula sa masamang impluensya. Iligtas sila sa mga nakatagong panganib. Ipagkaloob mo sa kanila ang inspirasyon para maging mga manggagawa sa ubasan ng Panginoon dahil gaya ng sinasabi ng Ebanghelyo, ang taniman ay malawak, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Mateo Kabanata 9, Ma'am, Talata 37. Inaalay namin sa iyong proteksyon ang lahat ng mga negosyante, propesyonal na may malayang trabaho at mga manggagawang nasa ilalim ng informal na sistema. Naway gabayan ka ng karunungan ng Espiritu Santo sa iyong mga inisyatiba. Naway ang iyong mga proyekto ay nakahanay sa kalooban ng Diyos. Huwag niyong kalimutan na ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa itaas at ang matapat na paggawa ay pagtatanim ng mga pagpapala. Sa ating Panginoong Langit, ipinapakiusap din namin ang lahat ng mga pinuno at namumuno. Naway sila ay inspirasyon ng diwa ng paglilingkod at katarungan. Naway sila ay maglingkod sa kapakinabangan ng lahat, Naway sila ay panindigan ang dangal ng tao. Naway na sumusunod sa iyong halimbawa ng tahimik na lingkod, sila ay ilagay ang pangangailangan ng mga mahihirap at mahina sa itaas ng kanilang mga personal na interes. O Santo Padrone Sao Jose Operario, ipinanamin ang aming mga kahilingan, ibalik ang aming pag-asa ngayon. Palakasin ang aming pananampalataya, palakasin ang aming tapang. Huwag ninyong hayaang kami ay malungkot sa harap ng mga hadlang. Huwag ninyong hayaang kami ay sumuko bago makuha ang tagumpay. Tulungan ninyo kaming makita na bawat pagsisikap, bawat luha, bawat panalangin ay mahalaga sa paningin ng Diyos, nagaganti sa atin sa tamang panahon. Sa Santo Guardião, ipinagtitiwala rin namin ang aming mga imposibleng mithiin sa iyong mga kamay. Ang mga bagay na hindi natin kayang gawin sa ating sarili, alam nating sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos ay maaring mangyari. Dahil ayon sa kasulatan, walang imposible sa Diyos. Lucas Kabanata 1, talata 37. Naniniwala, nagtitiwala, at umaasa tayo sa Panginoon at hinihingi ang iyong patuloy na pamamagitan. Sa Jose Operario, at tingin namin ang iyong kadakilaan at pasasalamat. Alam namin na hindi kami nag-iisa. Nararamdaman namin ang iyong mapagmahal na presensya sa ating mga landas. Kinikilala namin ang iyong mapag-alalang kamay sa ating mga pamilya, trabaho at buhay. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga araw-gabi, pangarap at mga hakbang. O maluwalhating San Jose, naway masagot ang aming panalangin, palakasin ang aming pananampalataya, protektahan ang aming mga pamilya, pagpalain ang aming mga pagsusumikap, gabayan ang aming mga hakbang, ilapit mo kami sa puso ni Hesus at sa kalinis-linisang puso ni Maria para sa higit na kaluwalhatian ng Diyos. Sa totoo nga,